Magandang araw sa inyong lahat, mga palangga. Hello po sa inyong lahat, mga team abroad, team Pilipinas, team seniors, team bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello po. Yung hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo, THE MG'S BLOG. So, ito na nga ang pag-usapan natin dahil may mga bago na naman na mga kwento, mga palangga, na babasa ko. So, sa TikTok <laughs> daw, sa TikTok, mayroon din sa YouTube, mayroon din sa FB, nadaanan ko din sa IG. So, siyempre no, tayong mga AlDub Nation, pag-isipan din natin. Siyempre, nandyan na naman, may pagsubok na naman na sabi doon na nanganak na daw si Maine. Kay ano kung daw yun. Kaya nga nagpunta daw ng ibang bansa. Doon daw nanganak. Ganon. So, bumalik na. Ayan. Yun daw yung nangyari noong, ay di ba, nagpunta sila ni Alden sa Canada. Yun din, nagpunta din daw sa ibang bansa si Menggay. Yun daw. Nangyari daw yun. Nanganak daw si Menggay doon sa ibang bansa. Tapos sinasabi lang daw ng mga AlDub Nation na sumama doon, magkasama si Maine at Alden sa Canada, pati mga anak niya. Pero hindi daw. Doon daw pumunta si Menggay sa ibang bansa dahil nanganak siya. Kay Kong daw yun. Iyan po ang kanilang mga pinag-uusapan. Ang dami mga lokong mga pictures na bulok. Kinukuha lang nila yung mga video sa ibang tao. Ayan, ginamit na nila yung mukha, katawan, pinapalitan na si Menggay daw yun. Mayroon pa nga eh. May napanood pa nga akong video sa TikTok na kunyari nagsasalita nga si Kong na nagpunta daw sila ng ibang bansa. Alam mo, minsan nakakaloka no, iba-iba nga eh. Kaya alin ba doon talaga ang paniwalaan mo? Naguluhan na rin, mayroon din ibang naguluhan. Naku, ano ba yan? Iba-iba naman ang kwento. O, ito ha. Siyempre, ang mga fans nagsasabi, wala, andoon sa Canada kasama ni Alden. Yung nangyari nga yung last month, diba, nagpunta sila ni Alden dahil nagsushoot. Tapos ito naman, diba, nagpunta sa ano, si Menggay daw ng ibang bansa, tapos kasama si Kong, kasi hindi nga naman nagpakita yun si Maine sa Eat Bulaga, kasama si Kong. Ayan na nga, buntis daw doon nanganak. Tapos sabi, hindi na siya lang nagpunta. Tapos ayan, mayroong video sa TikTok na kunyari nagsasalita si Kong, kunyari sa kanya yung video na yun kasi siya ang nagsalita, pero AI lang yun.
Artificial intelligence, kung sino-sino ang mga kinukuha nila, da, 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 nagsalita si kung na, oo, kunyari ang boses na narinig, basta yung boses narinig ko, nagpunta daw sila ng ibang bansa dahil yan na nga, namasyal, tapos hindi naman daw budget ng gobyerno ang ginamit. Ewan ko kung ano-ano na lang mga pinagsasabi doon sa TikTok. At pwede mo ba yan i-share? Yun na lang ba yun ang gawain ng mga tao na yun? Hindi ko alam kung bakit hindi pa sila naban sa TikTok yung mga kalukuhan nila. Sa bagay, sabi pa nga nila, ang TikTok may mga paborito din. Yung iba nga dyan, yung naghubad daw, hindi na ban. Yung iba na hindi naghubad, na ban. Depende yun eh. Depende. Kaya nga, yung iba na puro na lang din naman hindi totoo talaga. Siyempre, pang showbiz, eh, tuloy-tuloy pa rin ang gawain. Hindi sila nababan o hindi sila pinagbawalan. Di ba mga palangga? Pero ang katotohanan, wala talaga, hindi nanganak ha. Ewan ko lang ha sa akin o sa inyo mga palangga, magko-comments kayo. Dahil tayo namang AlDub Nation nakasubaybay. Wala, hindi talaga, hindi naman nanganak eh. Paano nga sila magsasama, hindi naman sila mag-asawa. Di ba? Pinaghawakan natin na paano siya manganak? Paano sila nabubuntis? Hindi naman nagsasama. Mga kalukuhan lang yung inilabas sa ano, sa mga social media. Oh, diba? Panghawakan at hindi talaga sila mag-asawa, kalukuhan lang yun. Tapos ang latest talaga kay Menggay ay nakikita ko may mga in-upload sila yung sa Oppo. Kasama, Oppo ba yun? Basta mayroon magkasama sila ni Ann Curtis. Nag-host sila. Yun po ang latest kay Menggay at wala ka naman doon nakikitang ano sa katawan niya. Eh, wala. Hindi naman nabuntis. Eh, kahit nga nasilip ko rin ang Eat Bulaga, wala. Diba? Wala. At kung yung iba kasi, nagpupunta pa sa IG niya, eh, hindi na nga niya magpo-post siya minsan, may nagpo-post din na iba. Yung management niya, hindi na rin siya mismo ang admin doon. Noon pa yun eh, di ba? Na talagang may nagpo-post sa kanyang IG. Ay kahit, o tingnan mo sa FB, no, ang daming mga Maine Mendoza sa FB. Mahihilo ka talaga kung alin doon ang katotohanan dahil noon-noon pa yung masyadong sikat pa ang AlDub. Ang dami na si Menggay na accounts at yung katotohanan talaga kung ano lang talaga, no, kung ibibilangin lang natin ang maraming fans na mga Of ano, mga ganito, mainers or main cuties, ganun. And ang pinakamarami, kung ikumpara kay Alden, siya talaga ang maraming mga grupo-grupo. Pero yung iba na nga, ngayon, nagkawalaan na nga yun, di ba? Nagkagulo, wala na. Yung iba, umaalis na. At saka yung mga katotohanan talaga, yun doon, yung mga fans club, nakikita ko yun eh, sa personal. Nakikita ko yun sila yung mga fans na ano sila, meet and greet. Nakikita ko yun yung mga katotohanan, wala na rin sila ngayon. Simula nga nung nagsasama at nag-asawa talaga. Alam nyo, yung iba din talagang fans, alam nila ang katotohanan ni na mag-asawa na or kalukuhan lang yun. Alam nila. Ay nako, yun lang naman ang naguguluhan yung mga baguhan. Ewan ko ba, ay, mayroon din namang luma na naguluhan, so humiwalay na sila. Pero alam nyo mga palangga, ginugulo lang eh, lalo na talaga ngayon na puro na social media ang mga inasahan ng tao. Kaya wala po yung katotohanan na nabuntis, nanganak, tapos ito naman si Alden. Mayroon pa ngang kay Alden na naman, may nagmi-meet na naman daw sila ni Catherine, yung may nagyapusan, yung black ang suot ni Alden ba yun? Tapos nagyapos din si nang mahigpit si ano pangalan nito? Catherine. Nako, friend lang yun. Kaya nga, kasi kailangan talaga nilang ipakita yung mga loko at fake dahil papalabas na yung movie nila. No, ang nabasa ko, November 13, tama ba yun? November 13, so malapit na. Kaya, thank you so much yung mga sumubaybay sa aking vlog. Naku, wala pong katotohanan na nabuntis si Maine kay kung kasi may ang katotohanan talagang asawa niya. Alden, silang dalawang kinasal. Alden Maine. Thank you so much mga palangga. Bye!